Hello po mga boss. Ito na po yung sinasabi kong pangalawa na pinakamahal. Ganun pa rin, Singer. Oh, pero ito yung ano nila, parang ginaya nila yung ano, old model na tradition. Yan nakalagay boss, oh. Ang model nito 2259. So, ang presyo nito naglalaro siya sa 779. Yan siya mga boss. Oh. So, ngayon mga boss, yung gagamit nito, pero may nakalagay kasi na ano eh, new. So, bali iniba lang yung design niya. Oh. Pero yung ano niya, yung kabuuan niya, parang ginaya niya dun sa old nga model. So, ganun pa rin mga boss yung made niya. Made in Vietnam. Ganun pa rin yung ano niya, pangalan niya, hindi siya naka-engrave. Ano lang siya, top coat lang siya para medyo hindi siya matanggal agad. Oh, ganun pa rin mga boss. Yung ano niya, yung thread niya nasa likuran. Ganun pa rin yung ano niya. Parang wala rin siyang pinag-iba. Oo. Pero ito lang ay parang may dinagdag lang sila dito sa yun to. Yung length niya. Yan, at saka yung bobbin niya, parang pinalaki yung bobbin niya, bobbin case ba tawag doon? Oo. So ngayon mga boss, titingnan natin dito sa gilid. Yan. <clears throat> Made in Vietnam pa rin. Tapos, ano to siya mga boss? May tawag siya dito eh. Ito, yan mga boss. May 6 na basic stitches. May decorative siya na stitches din. Yan. At saka yung stitches. Tawag nito? Stretch stitches. Yan. At saka yung automatic niya na 4-step button hole. Yan. Yan siya mga boss. Yan, oh. Pwede mo na pala itong itahi sa mga yung mga may button. Yan, oh. May picture siya boss eh. Palapit ko konti ha. Yan. Kita niyo yung button na yan. Yan.
Yan siya. Oh, sa mga gustong bumili nito, punta lang kayo dito sa SACO, marami kaming stock ngayon. Oh. Pero yung pinakamahal namin na 1,000 mahigit, around 150 something. Siguro mga next month siguro siya darating. So kung ano, ito mga boss, pwede na to siya. Pwede na itong gawing pang negosyo, ganyan. Pwede na rin to siya sa pantalon. Yung pantalon kasi ano eh, pwede namang palitan nyo lang yung needle. Ito, dito yung needle. Palitan nyo lang ng medyo makakapal, kampal konti. Siguro mga 21 or above. Yan. Para hindi siya agad maputol or mabali. So, ito, pwede rin tong pang ano, pang regalo. Oh, yung mga lola nyo o yung mama nyo. Kung gusto nyong bigyan ng regalo, pwede na rin to. Oh, dahil ano na to eh. Sa ano pa to siya, pro na to siya, professional na to eh. Ito, professional na to. Kahit anong itahi mo dito or ano bang klaseng ano, lalo na yung mga silk, pwede. Ito pa pala mga boss, sa likuran niya. Yan siya mga boss, oh. Ito, tinuturo na niya yung mga function niya. Tsaka yung accessories niya nandyan na. Lapit ko konti mga boss, ha. Yan yung accessories niya. Mababasa niyo naman siguro dyan. Yung nakalagay na built-in accessories storage. Yan yung built-in niya na accessories. Tsaka may automatic bobbin winding winding. Yan. Tsaka yung sa taas mga boss. Yan. Yan yung parang tinuro niya. At saka yung stitches niya. Yan. Yan siya mga boss. Oh. Di ba? Oh, anong nakalagay dyan? Variable stitches length. Yan. At saka itong nasa baba mga boss. Yan. Yan. Mababasa nyo naman siguro yan. Oh. Empty stitches selection. Yan.
Yan mga boss. Oh, sa mga ano, mga professional na to eh, pero pwede rin to sa mga baguhan. Itong model na to mga boss, pwede rin to sa mga baguhan. Yung pro na, oh. At saka yung kakaano pa lang, kaka-practice pa lang, oh, medyo may konting nalalaman, pwede na rin yan mga boss. Oh. Tapos, kung mas maganda nito mga boss, lagyan talaga natin ng table. Oo. Ingatan talaga natin dahil ano na to eh, medyo mamahalin na to siya eh. 700 na to siya eh. So, yung 700 kasi sa Pinas yan, eh, magkano na yan? Oo, mahal-mahal na to. So, kung pwede, gamitan lang natin siya ng, or paggawa natin mismo. Yung marami namang marunong magpanday dyan eh. Paggawa natin siya mismo ng mesa. Para at least maging safe din siya. Oh, investment na rin to eh. Oh, investment na rin to. Dahil kung sakaling malapit ka sa paaralan, oh, marunong ka na. So, pwede ka nang mag-ano doon sa mga maestra doon, mga guro doon. Oh, na kung may ipapatahi sila, o diretso na sila sa iyo. Di ba? So, makapira ka na. Oh, mababawi mo ng binayad mo dito. So, mas maganda nito mga boss, buksan natin. As usual. At least makita nyo naman yung mismong item kung okay ba. Sige mga boss ha. Buksan ko ha. So, unboxing tayo ngayon. Sige mga boss. Sandali lang ha. Yan mga boss. Unboxing tayo ha. Lagay ko muna tong mic para mas malinaw yung salita ko. Oh, yan mga boss. Brand new to ha. Yan. So, yung bumungad agad mga madam, mga boss. To. Alam nyo naman to. Cover to siya para sa mismong item o yung mismong machine. Ganon pa rin. Model niya 2259, saka instruction manual. Nakaano talaga to sila, itong Singer na to. Naka-exclusive siya sa Saudi. Yan o.
Sa papel pa lang mga boss, oh. Makikita nyo naman siguro yan, oh. Yung texture ng papel, oh. Eh, talagang malalaman mo na original. Sige mga boss, dito tayo sa machine, ha. <clears throat> At saka, ano pa pala mga boss? Yung accessories niya. Ito yung sinasabi nilang built-in accessories. So may kasama na ring needle at saka yung bobbin case niya. Yan mga boss. Ito na yan. So tanggalin natin yung styro. Yung styro niya. Yan. Saka yung plastic. Maganda pala siya mga boss. Talagang sulit to siya. Of course, the traditional motor. Ganito lang siya, ganyan. Apak, release. Apak, release. Ito siya. Yan. So mga boss, oh. Kita nyo? Grabe yung kintab mga boss, oh. Oh. Pero hindi siya naka-engrave. Parang top coat lang siya. Pero pag salatin mo siya, ganyan mo siya, mafe-feel mo yung rough ng mismong pangalan, yung nakasulat. Yan siya mga boss. Ganun pa rin. May hawakan siya. Ito, switch, yung plug niya. Yan mga boss. Makikita nyo naman siguro yung made dyan. Yan o. Made in Vietnam. Malaki yung bobbin case niya. Sige mga boss ha. Ito pa pala mga boss. First impression. Makintab. Yung ginamit na plastic, hard plastic. Huwag nyo lang ibagsak.
Ilapit ko mga boss ha. Yan mga boss, nilapit ko. At least makita niyo yung shine niya. Oh. Di ba? Kitang-kita pa siya. Oh. Oh. Ito yung pangalawang impression ko mga boss. Grabe. Talagang ginastusan talaga to. Oh. Yan siya mga boss. Diba? Sobrang kintab oh. Ito pala yung ano niya mga boss sa ilalim. Grabe talaga. Maganda yung pagkagawa mga boss. Sulit tong 700 na to. Sige mga boss ha. Balikan ko kayo. Yan po mga boss. Tapos na tayo sa unboxing. Ngayon, ang masasabi ko mga boss ay talagang sulit na to. Oh, okay na to siya mga boss kaysa bumili ka ng ibang brand. Oo. Bumili ka ng halimbawa yung tinatawag nilang Brother. May ganito din yung Brother pero siguro pangalan na lang kasi to eh. Oo, pangalan na rin. Pero para sa akin, stick pa rin ako dito sa Singer dahil ito sila ang una eh. Oo. Kung sa ano pa, yung halimbawa, yung kagaya ng chainsaw. Oh, siyempre dun ka sa steel. Di ba? Oo. Dahil yung chainsaw, steel, ano na yan eh. Yun yung talagang, anong tawag dun? Yung vintage yan. Vintage na to eh. Ito. Singer vintage na eh. Oo, makakaano ka talaga, makasigurado ka na walang jam to, walang aberya-aberya to, lalo na pag magbi-business ka tapos gamit mo yung Singer, at least tuloy-tuloy yung trabaho mo. Di ba? Ano lang yung problema nito, yung hilo o anong tawag nun, yung thread lang. Oo, siyempre maghanap ka ng magkapareho yung kulay, siyempre yun yung hahanapin mo. Oo, pero sa machine lahat, sa ano naman mga boss, sa Sa ano naman, yung parts naman nito, pag-usapan natin yung parts nito. Ang parts kasi nito mga boss, ano na to siya eh, yung parang marami nang nagbibinta. Oh, given na siya eh. Oh, marami ka nang mabilhan nito. Pero yung warranty kasi nito ano lang eh, pag hindi lang siya, hindi na siya iikot yan. Pero pag yung mga ano, yung mga basag or accessories, oh, wala nang ano yan, walang tawag nito, walang warranty. Yung warranty lang nito is yung kung hindi na siya iikot talaga. Kahit yung motor, okay yung motor, tapos ito hindi siya gagalaw, yan. Diyan tayo mag-warranty. Pero sa mga ano accessories, wala tayong warranty dyan. Oh, 7 days lang to, return yung pera nyo. Tapos maintenance pag lagpas na. Yun lang. Oh, sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan, pa-subscribe naman mga boss. Oh, marami pa tayong iba-vlog dito. Marami kaming item. Oh. At least alam nyo yung mga item namin. Oh, alam nyo yung mga price, ganyan. Sige mga boss, hanggang dito na lang. Salamat.